Magandang araw sa inyong lahat, ako po si Dr. Jose Santos, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan sa larangan ng medisina, at ngayong araw ay ating susuriin ng malaliman ang isang napakapamilyar ngunit madalas na pinagtatalunang paksa, ang tungkol sa mani. Sigurado akong walang Pilipino ang hindi nakakakilala sa mani, hindi ba? Ito ay paborito nating pulutan, sangkap sa kare-kare, at merienda habang nanonood ng pelikula. Ngunit mga kababayan, hindi ba kayo minsan ay nakakaramdam ng pagkalito o pangamba kapag ito na ang pinag-uusapan? May isang katotohanan na umiikot. Maraming tao ang mariing nagsasabi na dahil ang mani ay punong-puno ng langis, ang labis na pagkain nito ay tiyak na magpapataas ng ating bad cholesterol, magdudulot ng alta presyon, at sa huli ay hindi magiging maganda para sa ating puso. Sa kabilang dako naman, napakarami rin ang pumupuri sa mani bilang isang pambihirang pagkain, isang tunay na biyaya ng kalikasan. May mga nagsasabi pa nga na ang mani ay maituturing na ginseng ng mahirap dahil sa taglay nitong sustansya na napakabuti raw sa ating kalusugan. At lubos kong naunawaan, kapag nakakarinig tayong dalawang ganito kalakas at magkasalungat na opinyon, natural lamang na tayo ay mag-alala, malito, at hindi malaman kung alin ba talaga ang dapat paniwalaan. Ang tanong sa ating isipan ay, paano kung sa pagkain natin nito ay nagpapasok pala tayong sakit sa ating katawan? Ngunit kung napakaraming tao naman ang nagsasabing nakikinabang sila dito, bakit naman natin ito iiwasan at ipagkakait sa ating sarili? Dahil sa kalituhang ito, sa araw na ito, gamit ang lenteng agham at ng aking mahabang karanasan, ating hahanapin at hihimayin ang pinakatiyak at totoong kasagutan tungkol sa mga sustansyang taglay ng mani. Nitong mga nakaraang araw, aking napapansin na mas marami sa ating mga kababayan ang nagiging masigasig sa pag-alaga ng kanilang kalusugan. Marami ang naghahanap ng mga mamahaling gamot o supplement tulad ng ginseng, o iba pang ini-import na produkto. Ngunit ang isang napakagandang katotohanan ay ito. Kung minsan, ang mga pinakamahalagang yaman para sa ating kalusugan ay hindi na kailangang hanapin sa malayo. Madalas, ito ay nasa ating harapan lamang, sa ating pang-araw-araw na hapagkainan. At sigurado akong nahuhulaan na ninyo kung ano ang aking tinutukoy. Walang iba kundi ang abot kaya at masarap na mani. Halos lahat ng tahanan sa Pilipinas, mayaman man o mahirap, ay mayroong mani. Dati, madalas natin itong sinasangag at ginagawang sawsawan o pampagana sa pagkain. Ngunit sa paglipas ng panahon, marami sa atin ang nag-aalangan na kumain nito dahil sa mga sabi-sabi na ito ay nakakapagpainit ng katawan, mataas sa taba, nakakataba, at marami pang ibang alalahanin. Subalit ang malaking sorpresa rito, ang mani ay hindi lamang isang simpleng pagkain. Kung matututunan lamang natin ang tamang paraan ng pagkonsumo, ito ay nagiging isang tunay na kayamanan ng nutrisyon. Sa katunayan, napakaraming siyentipikong pag-aral na ang nagpapatunay na kung ang mani ay kakainin sa tamang paraan, ang benepisyo nito ay mas hihigit pa ngang ilang beses kaysa sa mamahaling ginseng. Ito ay napatunayang mabuti para sa ating puso, sa ating utak, at nakakatulong pa sa pagkontrol ng ating timbang. Kaya ang tanong, bakit ang isang simpleng butil na tulad nito ay may angking pambihirang kapangyarihan?
At paano natin ito dapat kainin upang masulit ang lahat ng benepisyo nito nang hindi nagdudulot ng anumang pinsala sa ating kalusugan? Halina't samahan ninyo akong tuklasin ang lahat ng ito. Mula pa noong unang panahon, ang mani ay itinuturing lamang na isang pangkaraniwang pagkain ng masang Pilipino. Ngunit habang umuunlad ang siyensya, patuloy na pinatutunayan ng mga mananaliksik na ang maliliit na butil na ito ay naglalaman ng isang napakalaking yaman ng nutrisyon na dati hindi natin pinapansin. Tiyak na sa puntong ito ay nagtatanong na kayo kung ano ba talaga ang nasa loob ng mani kaya labis itong pinupuri. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Una sa lahat, ang mani ay sobrang sagana sa protina na mula sa halaman. Isipin ninyo, sa bawat 100 gramo ng mani, mayroon na itong 25 gramo ng dekalidad na protina. Ang protina ay parang mga hollow blocks na bumubuo at nagpapatibay sa ating mga kalamnan, at nagpapanatili sa kalusugan at tibay ng ating mga buto at kasukasuan. Ito ay napakahalaga lalo na para sa mga kababayan nating nakatatanda o sa mga nagpapagaling mula sa karamdaman. Ikalawa, at ito ang pinakamahalagang punto na dapat ninyong tandaan, ang taba na taglay ng mani ay isang good fat o mabuting uri ng taba. Ulitin ko po. Ito ay mabuting taba, hindi masamang taba. Ang uri ng taba nito ay halos katulad ng taba na makikita sa napakabuting olive oil. Upang mas madali ninyong maunawaan, hayaan ninyong gumamit ako ng isang analohiya. Isipin ninyo na ang bad cholesterol o LDL ay parang mga walang disiplinang truck ng basura na nag-iwan ng kalat at dumi sa ating mga ugat, na siyang nagiging sanhi ng pagbabara at pagkasikip ng daluyan ng dugo. Sa kabilang banda, ang good fat o HDL na nasa mani ay parang nga masisipag na street sweeper MMDA na walang sawang naglilinis ng kalat na ito sa ating mga ugat. Tinitiyak nila na malinis at maluwag ang daanan ng ating dugo upang ang ating puso ay hindi mahirapan at manatiling malusog. At panghuli, ang mani ay isang tunay na bodega ng mamahahalagang micronutrients. Naglalaman itong manganese na tumutulong sa ating katawan para mas epektibong maabsorb ang kalsiyum para sa buto. Mayroon din itong vitamin B3, na nagsisilbing tagapagtanggol ng ating nervous system, nagpapatalas ng memorya at pag-isip. At higit pa rito, mayroon din itong lysine, isang mahalagang amino acid na nagpapalakas ng ating immune system laban sa mga sakit. Dahil sa lahat ng mga kahanga-hangang dahilan na ito, kung gagamitin lamang natin sa tamang paraan, ang mani ay tunay na isang superfood na abot kaya, na makakatulong sa pagpapalakas ng ating pangkalahatang kalusugan. Dahil sa mga nabanggit na ito, malinaw na ang mani ay hindi lamang isang simpleng pampalipas oras na kinakain habang nagkukuwentuhan. Ito ay isang masustansyang pagkain na bawat butil ay naglalaman ng mga sangkap na nagbibigay proteksyon sa iba't ibang aspeto ng ating kalusugan. Kaya naman marapat lamang na tawagin itong isang murang superfood. Ang pagkain nito sa tamang paraan ay nagbibigay ng mga benepisyong hindi matatawaran at hindi nalalayo sa epekto ng mga mamahaling gamot o supplement. Ngunit ano nga ba ang mga partikular na tulong na maibibigay ng mani sa ating puso, sa ating utak, at sa ating timbang? Unang-una, Ang isang napakalaking benepisyo ng mani ay ang kakayahan nitong patatagin ang ating blood sugar at makatulong sa pag-iwas sa type 2 diabetes. Kapag kumain tayo ng mani, hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng ating blood sugar, hindi tulad kapag kumain tayo ng isang platong kanin o matatamis na kakanin. Ang kombinasyon ng taba, protina, at fiber sa mani ay nagpapabagal din ating panunaw, na siyang tumutulong upang mapanatiling balanse at kontrolado ang antas ng asukal sa ating dugo pagkatapos kumain. Ang pangalawang benepisyo ay ang napatunayang pagbaba ng panganib ng pagkakaroon ng bato sa bato, kidney stones, at lalo na ang bato sa apdo gallstones. Marahil ay nakakagulat ito para sa ilan, ngunit ayon sa isang malawakang pag-aral na isinagawa sa prestihiyosong Harvard University sa Amerika, natuklasan na ang mga taong regular na kumakain ng mani, humigit kumulang 5 beses sa isang linggo, ay mayroong 25% mas mababang tsansa na magkaroon ng gallstones. Ang paliwanag dito ay simple. Tumutulong ang mani na bawasan ang dami ng cholesterol na sinisipsip ng ating atay, at dapat nating malaman na ang sobrang cholesterol ang isa sa mga pangunahing salarin sa pagbuo ng gallstones. Ang pangatlong mahalagang benepisyo ay ang pagbabawas ang stress at pagpapabuti ang ating memorya at pag-isip. Para sa ating mga kababayan na madalas makaramdam ng pagod, hirap mag-focus sa trabaho, o nagiging makakalimutin na, subukan ninyong magdagdag ng kaunting mani sa inyong pang-araw-araw na merienda. Ito ay dahil ang mani ay naglalaman ng tryptophan, isang amino acid na ginagamit ng ating katawan upang gumawa ng serotonin. Ang serotonin ay kilala bilang happy hormone na nagpapakalma sa ating isipan at nagpapaganda ang kalidad ng ating tulog. Bukod pa rito, ang vitamin B3 na taglay nito ay napatunayan na sa maraming pag-aral na nakakabawas sa panganib ng pagkakaroon ng Alzheimer's disease sa mga nakatatanda. Ang isa pang napakagandang benepisyo ay ang direktang proteksyon nito sa ating puso at ang kakayahan nitong makaiwas sa delikadong stroke. Tulad ng aking ipinaliwanag kanina gamit ang analohiya nga street sweeper, ang good fat, HDL cholesterol, sa mani ay aktibong naglilinis ng mga namumuong masasamang taba sa pader ng ating nga ugat. Dahil dito, nananatiling malinis at maluwag ang daluyan ng ating dugo, nababawasan ang presyon at pagod ang ating puso, nakokontrol ang alta presyon, at naiwasan ang atherosclerosis o pagtigas ng nga ugat, na siyang numero unong sanhi ng atake sa puso at stroke dito sa Pilipinas. At ang huli, taliwas sa popular na paniniwala, ang mani ay nakakatulong sa pagkontrol ng ating timbang. Marahil iniisip ninyo na dahil ito ay may taba, ito ay nakakataba, ngunit hindi po. Dahil ang mani ay siksik sa protina at fiber, kahit kaunti lamang ang kainin natin ay mabilis na tayong makakaramdam ng pagkabusog. Dahil dito, naiwasan nating kumain ng kung ano-anong hindi masustansyang merienda o matatamis na pagkain. Tunay ngang masasabi na ang mani ay maliit ngunit puno ng pambihirang lakas at benepisyo. Ngayon, dumating na tayo sa pinakamahalagang bahagi. Paano nga ba dapat kainin ang mani upang masigurong nakukuha natin ang lahat ng benepisyo nito at hindi ang nga masasamang epekto? Sabi nga ng ating ninuno, ang pagkakamali ng isang pulgada ay maaring maging pagkakamali ng isang milya.
Ito ay totoo lalo na sa paraan ng ating pagluluto. Marami sa atin ang nag-aakala na kahit paano lutuin ang mani ay pare-pareho lang ang epekto, ngunit ito po ay isang malaking pagkakamali. Kung ang mani ay ating piprituhin sa lumang mantika, lalagyan ng sobrang daming asin, o gagawing matamis na panutsa o sangkap sa matatamis na pagkain tulad ng cake, hindi lamang natin sinasayang at winawala ang lahat ng magagandang benepisyo nito, kundi tayo pa ay nagdadagdag ng napakabigat na pasanin sa ating atay, bato, puso, at nagpapataas ng ating blood sugar at cholesterol. Ang pagprito sa mataas na temperatura ay lumilikha ng nakalalasong kemikal, at ang sobrang asukal at asin ay kilalang nga kalaban ng ating kalusugan. Kaya ano ang pinakamainam na paraan? Napakasimple lamang po. Kung ang mani ay sariwa pa, ang pinakamalusog na paraan ay ang paglaga o pag-steam dito. Sa ganitong paraan, napananatili ang lahat ng sustansya nito. Kung ang mani naman ay tuyo na, ang pinakamainam ay ang pagsangag nito sa isang kawali sa mahinang apoy. Siguraduhin lamang na hindi ito masusunog, dahil ang nasunog na bahaging pagkain ay maaaring maglaman ng mga sangkap na nagdudulot ng kanser. At kapag nagsasangag, huwag na itong lagyan ng mantika, at kung lalagyan man ng asin, sapat na ang katiting lamang. Mayroon akong isang pasyente, si Aling Tessie mula sa Batangas. Dati, katulad ng marami, takot na takot siyang kumain ng mani dahil sa paniniwalang ito ang dahilan kanyang mataas na cholesterol. Ipinayo ko sa kanya na sa halip na iwasan ito ng tuluyan, subukan niyang palitan ang paborito niyang maalat na adobong mani ng simpleng nilagang mani. Nag-alinlangan siya noong una, ngunit sinubukan niya. Matapos ang 2 linggo ng pagkain ng nilagang mani bilang merienda, masaya siyang tumawag sa akin. Ibinahagi niya na hindi lang gumaan ang kanyang pakiramdam, kundi nabawasan din ang pamamanhid o pins and needles sa kanyang mga kamay at paa, at ang pinakamaganda, hindi na siya gaanong nahahangad ng matatamis na pagkain sa hapon. Ang kwento ni Aling Tessie ay isang malinaw na patunay na hindi lahat ng bagay ay kailangang iwasan. Ang pinakamahalaga ay ang pagkain sa tamang paraan at sa tamang dami. Para sa isang malusog na tao, ang isang dakot o humigit kumulang 15 hanggang 20 butil ng mani bawat araw ay sapat na. At siyempre, mas magiging epektibo ito kung isasabay natin sa isang balanseng dieta na mayaman sa gulay, prutas, at iba pang masusustansyang pagkain. Bagamat napakabuti ng mani sa kalusugan, kailangan nating tandaan na hindi ito isang milagrosong gamot na lulutas sa lahat ng ating problema, at hindi rin ito angkop para sa lahat ng tao. Mayroong 6 na grupo ng tao na kailangang maging maingat o umiwas sa pagkain ng mani. Una, ang mga taong bagong opera at tinanggalan ng apdo gallbladder. Dahil wala na silang apdo na tumutulong sa pagtunaw ng taba, ang pagkain ng mani ay maaaring magdulot sa kanila ng kabag, pagtatae, at pananakit ng tiyan. Pangalawa, ang mga taong may mainit na konstitusyon ng katawan. Yung nga madaling magkatagyawat, pantal, o alergiyes. Pangatlo, Ang mga taong may acute gastritis o hirap sa panunaw. Dahil ang mani ay medyo matigas at mataas sa taba, maaari itong makairita sa isang namamagang sikmura. Pangapat, ang mga taong kasalukuyang inaatake ng matinding pananakit dahil sa gout. Bagamat ang mani ay hindi kasing taas sa purine kumpara sa pulang karne, ang mataas na taba nito ay maaring magpahirap sa ating katawan na ilabas ang sobrang uric acid. Panglima, ang mga may diabetes na mayroon ding komplikasyon tulad ng metabolic disorder. Para sa kanila, ang sobrang pagkain ng mani ay maaaring magpalala ng kanilang fatty liver. At pang-anim, ang mga taong may malubhang sakit sa puso o sobrang taas ng antas ng cholesterol. Para sa anim na grupong ito, ang pinakaligtas na gawin ay ang kumonsulta muna sa inyong doktor bago magdesisyong kumain ng mani. At ngayon, upang makumpleto ang ating talakayan, sasagutin ko ang ilang mga pinakakaraniwang tanong na natatanggap ko. Unang tanong. Dok, bakit po ako laging nakakatagyawat kapag kumakain ng mani? Gaano karami lang po ba ang dapat kong kainin? Ayon sa tradisyonal na paniniwala, ang mani ay may mainit na katangian. Sa pananaw naman ng siyensya, dahil ito ay siksik sa enerhiya, naglalabas ng init ang ating katawan habang tinutunaw ito. Ang inirerekomendang ligtas na dami ay isang maliit na dakot lamang, o humigit kumulang 15 hanggang 20 butil sa isang buong araw. Pangalawang tanong. Dok, dapat po bang kainin pati yung manipis at mapulang balat ng mani o dapat itong tanggalin? Ang aking payo at sagot ay isang malaking oo, dapat po itong kainin. Ang manipis na balat na iyon ay punong-puno ng mamahahalagang antioxidants na nagbibigay ng karagdagang proteksyon sa ating puso at lumalaban sa pagtanda at maging sa kanser. Pangatlong tanong, at ito ay napakahalaga. Mayroon po akong high blood at mataas na cholesterol. Pwede po ba akong kumain ng adobong mani na maalat? Ang aking sagot po ay isang mariin at malaking hindi. Tandaan po natin, ang asin ang numero unong kalaban ng mga taong may alta presyon. Ang pagkain ng maalat na mani ay magpapataas lalo ng inyong presyon at maglalagay sa inyo sa panganib. Sa halip, piliin ang nilaga, inihaw, o sinangag na walang asin. Doon ninyo makukuha ang benepisyo ng walang panganib. Sana po, sa pamamagitan ng detalyadong talakayang ito, naging malinaw na ang lahat ng inyong katanungan tungkol sa mani. Naway ang mga kaalamang ito ay makatulong sa inyo na pangalagaan ang inyong kalusugan sa mas matalino at epektibong paraan. Tandaan, ang tamang kaalaman sa ating kinakain ang isa sa mga pinakamahalagang susi sa isang malusog at mahabang buhay. Hanggang sa muli, ako po si Dr. Joey Santos. Nagpapaalala at naghahangad ng mabuting kalusugan para sa inyong lahat. Kung nakita ninyong mahalaga at nakatulong ang ating talakayan ngayon, huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod pa nating mga payong pangkalusugan. I-like at i-share din po natin ang video na ito para mas marami pa tayong matulungang Pilipino na alagaan ang kanilang kalusugan. Mag-iwan din pong komento sa ibaba kung mayroon kayong mga katanungan. Salamat po.